Ito ang buhay probinsya. Napakasaya. Walang bayad ang tubig. Ang kuryente mura lang. Walang bayad ang bahay. Malawak na lupain. Papunta na kami doon sa pinaka malalim daw na paliguan. So, oh, maligo mi dong.
Ligo min, ligo mo.
Asa man ka ba dong nong?
Dala ko nahan.
Kinsa may pangalan?
Marciano.
Marciano.
Marciano Damiago.
Ah, taga Ipil. Mga yung tulay, yung dinaanan namin, papunta kami doon. Ito na kami sa pinaka malayo na. Doon na paliguan. Yung mga dinadayo ng mga taong naliligo, dito sila pumupunta. Yan. Yan ang dinadaanan namin. Ito ang bayan ng Mayuga, Libagon, Southern Leyte. Mga dinadayo to na dati nang may nakapunta na yatang vlogger papunta dito eh. Si Drew. So yung sa pinapicture sa biyaheng Drew. Yan, tuloy-tuloy lang kami papunta doon. Kasi ngayon ko lang napuntahan to. Mula nung lumisan ako sa bayan na to, ngayon lang ako nakabalik sa lugar na to. Punta na kami doon.
Mga liguan, ara ay.
So nakarating na kami dito. Ito na yung lugar na malalim talaga. Malalim na parte ng ilog. Dito na kami naliligo. Ayan yung mga kapatid kong dalawa. Ayan yung asawa ko, hiwalay-hiwalay. Pamangkin ko. So dito na kami. Sinamantala namin yung pag-uwi namin ngayon. Kasi napakalahirap umuwi. Galing kami Maynila. So, kailangan mapuntahan namin yung mga lugar. Na ngayon ko lang ako nakabalik at ngayon lang ako nakapunta dito mula nang lumisan ako noong 1984. Lumisan ako ng bayan na to, Mayuga, Libagon, Southern Leyte, papuntang Maynila.
Kargahan tayo.
Doon ako nakipagsapalaran. Doon na rin ako nagkaroon ng pamilya at bumalik ako sa bayan na to, sa bayan ng Mayuga, Libagon, Southern Leyte, kung saan ang mga magulang namin, dito talaga kami, ang probinsya namin, mga magulang ko patay na. So ito ang buhay probinsya. Napakasaya. Walang bayad ang tubig. Ang kuryente mura lang. Walang bayad ang bahay. Malawak na lupain. Yan, ang kapaligiran ng ilog. Anong pangalan ng ilog nito? Luabon.
Pabot, ako, papunta.
Bukid, Gakat, Luabon, Pukon.
Ah, ito na yung ilog papuntang Pungon.
Luabon, Gakat.
Pungon Luabon, Gakat?
Oh, tapos Istampa.
Istampa.
Papuntang Panyan, Isnan.
Oh, papuntang ano na, ibang ano na, Panyan, St. Bernard. Dito, malapit na dito. Kaya lang, dito kami sa bundok dumaan.
Kasi, ito, malalim mo?
Pero kung mag-shortcut ka, makarating ka na sa bayan ng, ano, St. Bernard.
Oo.
St. Bernard.
Namis-namis.
Ito ang bayan ng Mayuga, Libagon, Southern Leyte.
Namis-namis.
Ito ang tulay papuntang bundok ng ano, tawagin, Ilaya. Yan ang mga kabundukan sa bayan ng Mayuga, Libagon, Southern Leyte. Yan, yung mga napakatarik ng mga kahoy, mga kanyugan, ang padaming puno. Yan ang tulay. Papunta doon sa pinaka. Yan ang mga kasamahan ko, kapatid ko. Papunta kami doon sa pinakamatarik, yung tinatawag nila na falls. Ha? Se? Sila naliligo. Yan ang mga bata. Yung bahay, may maraming manok. Yung napakaraming tanawin. Ito ang mga niyog ngayon mula ng, ito naman ang mga itsura ng mga niyog, puno ng niyog. Pagkaraan ng nung nilampaso ng bagyong Odette. Ay medyo nakarecover ng mga niyog. Yung iba namang mga niyog, hindi naman natumba lahat. Ayan, nakatayo pa, marami pang mga nakatayong niyog. May mga natumba, pero may na mga nakasurvive. Ito yung bayan ng Mayuga, Libagon, Southern Leyte.